Upang magsimula, orderin natin lahat ng kailangan para sa ilang pag-aayos. Nako, tingnan mo yan! Ang bilis nun! Well, narito ang aking package. Ay, hindi. Daga, kailangan nating alisin ito. Phoebe, bakit ka sumisigaw? Wow, pula ang hasang. Kukunin ko ito para sa akin. Magiging mabalahibong kaibigan ko ito. Sige, simulan na natin ang trabaho. Ayos. Hindi ko ito kailangan. Mike, maaari ka bang maging mas maingat? Kakausapin kita ngayon. Sandali! Mayroon akong para sa'yo. Masarap na gummies. Ayos, balik! Nabayaran ko na. Mga lata ng pintura ni Bruton. Pipinturahan ko muna ng asul ang bahay. Ngayon, kumuha tayo ng berdeng spray. Gusto kong gumawa ng magagandang guhit sa aking bahay. Wow! Astig! Gusto ko ito. Oh, ako mismo ang nagguhit. Okay, sige na tayo. Mayroon akong mga plastic na bola. Palamutian ko ang bubong ko gamit ang mga ito. Tara na.
Ano?
Wow, ang daming kulay. At syempre, may watawat sa itaas. Ang bahay ko ang pinakamahusay.
Salamat.
Mas mabuti kasama ka. Ayos lang ako. Alam ko ang gagawin.
Magkakaroon ako ng mga sticker.
Gagawin ko itong mga hagdan. Ididikit ko ang mga ito sa bahay. At ito ay magiging malaki at dilaw.
Salamat. Ah, tama!
Oh, parang buwan.
Ang karatula!
May isa pa! Ngayon, inaayos na ang bubong.
Oy, wala na? Iiyak na, Diyos ko.
Wow! Kaya kong palubuhin ang mga lobo na ito. Tingnan mo ang mga cool na hugis na ito. Ang astig nito. Sige, simulan na natin. Nakaayos na ang lahat. Phoebe, tingnan mo. Ngayon kailangan natin ng anak ko sa bubong. Maganda ang labas. Paalam! Phoebe, ikaw naman. Kailangan ko ring simulan ang pagdekorasyon ng aking bahay. Ilalagay ko ang aking pink na kuwelyo.
Bubong?
Hintayin mo, hindi ito gumagana.
Salamat.
Masakit!
Anong ginagawa mo?
Sige, kailangan may gumawa nito para sa akin. Mas mabuting tumawag na lang ako ng manggagawa.
Kailangan namin ng iyong tulong!
Oh, heto na ang trabador. Magandang hapon.
Sige, isa itong bola. Dapat itong nakakabit. Hindi sa mga pako, kundi sa isang construction stapler.
At ilang dekorasyon sa ibabaw!
Tapos na ako.
Malalaking lobo mismo sa bubong!
Wow! Mas magaling sana akong gumawa. Salamat sa iyong tulong. Oo, tama. Kailangan mo ng pera. Eto, para sa'yo.
Oh.
Hindi masyado. Paalam. Ang ganda! Pahilig ako sa mga lemon. Gusto ko ng puno ng lemon na tumutubo sa tabi ng bahay ko. Diligan natin ang halamang ito at hintayin itong lumaki. At nagbibigay ito ng lilim sa maiinit na araw. Ang kulang na lang ay isang cute na sombrero, isang masarap na lemon cocktail para akong nagbabakasyon. Jane, anong ginagawa mo?
Lemmings, gusto mo subukan?
Hi, Ed!
Astig!
Naku!
Handa na siya!
Ang sarap!
Pero hindi ko siya bibitawan.
Hindi mo pwedeng kainin ang mga limon ko.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Ayos lang. Hindi ko kailangan ng mga yon. Marami akong basketball. Sige na. Alam mo ba, gagawa ako ng tunay na basketball court. Kailangan ko ng ring at bow. Ipapakita ko sa'yo ang isang inumin. Sige, kailangan ko munang mag-warm up. Ayos ka lang ba? Hoy, Mike, alam kong ginawa mo yon. Ipapakita ko sa'yo kung paano pumasok sa ring. Vala, mag-aral ka bata. Sige, tapos na ako sa mga kalokohang laro na ito. Kailangan nating ayusin ang aking bakuran. Hindi ka panipaniwala at may unicorn sa itaas mismo. Ilan sa mga bulaklak? Siyempre, mabango sila. Tuko! Kailangang bumahing ako. Isang mailbox? Tingnan mo itong mga sticker. Ito ang aking dream home. Anong ginagawa ng mga kapitbahay ko? Anak ko!
Para sa karaniwan. Anong tungkol kay Phoebe? Wow! Nag-set up siya ng mailbox? Sa pagkakataon nga pala, may naisip ako! Idedekorasyon ko ang mailbox ng disenyo ng bulaklak. Kailangan lang nating idikit ang bulaklak sa pintura at pindutin ito sa aking mailbox. Ang ganda talaga! Gumawa ang mga babae ng mga mailbox para sa kanila. Aayusin ko rin ang akin. Magiging may espesyal na... Ha! May sorpresa sa loob. Oh, Roseman, kamusta?
Oo, nagdala ako ng mga sulat para sa iyo. Ito ay para sa iyo. Ang ganda ng mailbox mo.
Aba, paano naman ako?
Oo, na-miss kita. Heto ang isang...
Aray!
Baka walan siya?
Ang kamay ko!
Nick!
Shit!
Akala mo nakakatawa ka? Manloloko?
Ang iyong mailbox. Salamat.
Ay.
Ikaw rin sa akin.
Manner.
Ano?
Pasensya na. Aayusin ko ang lahat. Isang linggo ka na.
Narito ang iyong liham.
Kasunduan!
Lucy? Sayang naman.
Napagpasyahan kong oras na para palamutian ang kwarto sa bahay.
Tingnan mo yan! Talagang real time yan!
Sobrang boring ang itsura ng lahat dito. Sa simula, kailangan natin ng carpet. Sining at ang mga baril ko, ilalagay ko ang mga ito sa pader. Haha! Tingnan mo itong kampiyon dito.
Beer.
Opo.
Oh.
Oh.
Kailangan nating ayusin ito.
Email?
Well, pinapanood kita. Maglagay tayo ng mesa dito at isang kastilyo at bahay ng aking mabalahibong kaibigan. Ang aking mga guwantes sa boxing. Nagbo-boxing ako araw-araw at sa kabuuan, mahal ko ang palakasan. Tingnan mo yan. Isang beanbag. Oh, sige na, kaibigan. Shago, ikaw ay...
Nasa pelikula ka.
Mag-iihersisyo ako.
Nako, mukhang maayos ang kwartong ito. Kailangan ko ring mag-renovate sa kwarto ko. Maglalagay kami ng pink na carpet doon.
Ang lapag, napakalambot.
Oh. May pattern ng labi sa mga dingding. Tingnan mo yan! Kailangan natin ng pandikit at ng alikabok ng pintura. Tingnan mo ang mga kinang na ito. Nasa buong kwarto ko.
Hahalikan kita.
Ngayon, ilang neon lights. Gusto ko lahat pink. Maglalagay ako ng mga shell dito mismo. At ilalagay ko ang magaganda kong sapatos dyan. Kahanga-hanga. Tingnan mo, may mga bag din ako dito. At mga aksesorya. Lahat ng magaganda kong mga frame at larawan.
At salamat.
Isang ideya. Kailangan ko ng dresser.
Oh. Mahal ko ang sarili ko.
Maglagay ng ilang mga bagay dito. Ginagamit ko ito araw-araw at gustong-gusto kong amoy mabango. Ngayon, kailangan ko ng isang bagay para sa aking alagang hayop. Para sa iyo ito, cute kong kuting na si Jess. Oh, aking mahal, narito ang isang laruan para sa kanya. Isang cute na pink na laso.
Hindi, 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 hindi.
Kailangan ko ring palamutian ang aking kwarto at may naisip ako. Ibubuhos ko ang buhangin ng dalampasigan sa sahig. Gusto kong maramdaman na nasa tabing dagat ako. Ilalagay namin itong cute na pato sa dingding. Mahilig ako sa mga pato. Paano mo hindi sila magugustuhan? Ngayon, iguhit natin ang bahaghari sa dingding. Para gawin ito, pisilin ang ilang kulay sa brush. Iyon na! Kailangan na lang gumuhit ng arko sa pader. Ayos! At isasabit ko ang ilang ulap sa mga pader. Ngayon, mga kabibe mula sa mga Legos, ilalagay ko sila sa mga pader.
Minute.
At ilang cute na mga palamuti.
Ang cute naman.
Kailangan ko rin ng aking mga stuffed na laruan. Panahon na para tumugtog ng ukulele ko. Ilalagay natin ito dito. At kailangan kong maupo sa kung ano. Magpapahinga ako sa bahay sa cute na maliit na... Salamat sa panonood. Sing-sing! Gustong-gusto ko ito. Halika, kaibigan ko. Iyan ang aso ko, si Mary. Napakahusay niya. Pwede ka magpahinga dito. Ako si Mary. Sige na!
Oh, gaano kaliit na bahagi ng hubububa.
At mayroon akong katamtamang bahagi ng matatamis.
Wow! Wow, ito ang pinakamalaking paghahain ng mint jelly sa mundo. Nakita mo ba ito? Ano yan? Pasensya na mga kaibigan, pero hindi ko na mahintay na subukan ang aking gom.
Ang iTunes?
Ang galing!
Masarap ito at maaari kang bumuo ng bula. Astig! Ikaw!
Sige, wala yon. Espesyal at susunod.
Sige, tara na.
Teka, pwede bang ako na ang sunod pakiusap? Ganon na lang.
Sige, magpaparaya na ako sa'yo.
Salamat, Jenny. Ang sarap. Wow, napakasarap naman. Tingnan mo yan. Ang lamig nito.
Ang sarap.
Parang may bago akong superpower. Ito ay yellow
Grass. Tingnan mo!
Ang galing. At palamig na ng palamig. Iligtas mo ako. Ako'y nag-yelo.
Romang ginto. Ay, hindi ako makagalaw. Hoy, parang nasobrahan ako. Pasensya na, mga kaibigan.
Salamat.
Napakaliit ng mga cheese noodles na ito. Wow, mas maswerte si Ashley. Tama yan. At talagang masaya ako tungkol doon.
Wow, hindi ako makapaniwala sa aking swerte.
Nako. Kakain ba siya ng noodles? Sige, ikaw na mauna. Oh, anong bango? Kakainin ko ito ng maayos gamit ang chopsticks. Sandali, ano? Bakit ayaw lumabas? Sige na. Oh, ano ito? Kakainin ko ito ng walang chopsticks. Ang sarap nito!
Oh my God.
Mga babae, ayos lang ako. Sa Roxy, hindi ito panaginip. Nakakuha ako ng napakalaking pakete ng pansit.
Kalma lang. May oras ka pa para ma-enjoy ito. Ngayon ako naman. Subukan natin. Oh, hindi ko inasahan na magiging masarap ito. Ang galing.
Ang sarap.
Paano naman ang ketchup?
Mas masarap ito sa ganitong paraan. Ang mga noodles na ito ay may kamanghamanghang lasa ng keso at ayokong sirain ito sa ketchup.
Bakit? Naalis na ba ito?
Okay, sino ang susunod?
Dumating na ang aking oras.
Huray! Masaya ako! Tara na, mga girls. Gusto ko pang mag-enjoy kasama ang ketchup. Hindi tulad ni Ashley. Hindi sapat ang isang cheese flavor para sa akin. Gusto kong maglagay ng maraming ketchup sa noodles hanggat maaari. Para mas maging matingkad at sobrang astig.
Ito ay isang kasya.
Wala akong simpleng tinidor. Wala akong gamit na pwedeng
Super bilis! Panahon na para ilagay ito sa bibig ko.
At ang isang pangangalawang kamay ay makakatulong sa akin dito.
Ako'y nasasabik! Parang hindi ako kumain ng buong buhay ko para lamang pahabain ang kasiyahan ngayon. Ah, ang sarap! Ah, hey, mukhang nabaliw si Kenny. Siguradong ganun.
Alam ko.
Kamangha-mangha. Ah, ano? Sandali, kakasimula ko pa lang. Hindi ito maaaring tapos ng ganun kabilis. Oh, mga bagay, sayang ang kulit ninyo. Patawad at nadala ako. Hindi ba ito sa'yo? Oo. Oo. Salamat. Sana hindi mo alintana kung tatapusin ko ang bahagi ko ng ganyan. Oo. Oo, walang modo.
Ang lupit tingnan yan.
Oh, gawa ito sa marmalade? Biro lang yan.
Ito ay kamangha-mangha.
Anong swerte! At halos
Makikita mo ang coat ko dahil napakaliit nito at mas mabuti na kaysa wala. Okay, astig yan. Nag-e-enjoy ako sa bawat kagat. Oh, hey Ashley, iwan mo ito sa akin.
Kaya...
Halika, akin ito.
Okay, mayroon pa akong isang buong medium na Coke dito at maaari kong gawin kahit ano rito. Una, hatiin natin ito sa dalawa. At ngayon, hatiin natin ito sa mga piraso at pagkatapos ay sa mga kubo. Kita mo? Tingnan mo ang ideya ko, hindi ba masaya? Sige, subukan natin. Ang galing. Ito ang unang beses kong nakatikim ng marmalade na may ganitong lasa. Napakaiba.
Hoy, Kenny! Anong ginagawa mo dito?
Oh, nagbibiro lang ako.
Sige ulit.
Kinain mo na ang iyong marmolada. Hayaan mo akong i-enjoy ito ng buong buo. Ang sarap.
Gusto kong kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Sa wakas, binibilang ko na ang mga segundo bago ko matikman ang super mega cola ko. Anong sarap na pagkain ito?
Hmm? Oo. Gustong-gusto ko ito. Oh, kaibigan, oras na para tanggalin ang label mo. At tingnan natin kung gaano ka-cool sa loob. Oh, at may maganda akong ideya. Ibuho natin lahat sa pinakamalaking baso na meron ako.
Oh!
Ah! Oh, hindi yan ganun kadali. Ayos lang yan. Ngayon ay tutunawin ko ang lahat gamit ang hairdryer at magiging kamangha-manghang inumin ito. Oo! Oh, ang sarap tingnan! Oh, hindi na ako makahintay para tikman. Oo, oo. Sa tingin ko magiging mas masarap pa ito kaysa dati. Ipagpatuloy natin. Sa totoo lang, akala ko mas kaunting oras ang aabutin kaysa sa aktwal na nangyayari. Malapit na! Handa na!
Wow, wow.
Panahon na para tikman kung ano ang nakuha ko. Oh, ang bigat!
Aking pelikula?
Oo, oo, mas masarap ito kaysa dati.
Oh, gusto naming subukan na.
Kalma lang, mga tao.
Hindi ito naging maayos?
Roxy, ininom niya ito ng isang lagok. Oo, kamangha-mangha yun, mga kaibigan. Hoy, huwag mo nang pangarapin yan. Ito ang pinakamaliit na bahagi nito na nakita ko.
At mayroon akong karaniwang bahagi ng matamis.
Talagang gusto ko ito.
Huray, nakuha ko.
Ang pinakamalaking bahagi at magiging astig ito, Ashley, ikaw ang una. Sige, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Aha. Ano sa tingin mo sa aking maliit na paputok?
Ayun na nga.
Aray! Pumasok sa mata ko! Naman! Well, Tara?
Subukan mo ang Pop Rock ko!
Mukhang nagsisimula na ang mga paputok. Tingnan natin. Ang astig talaga. Gusto ko ito. Ano kaya ang mangyayari kung ilagay mo ang buong bag sa bibig ko? Or sige, maghanda ka na.
Ako! Sa tingin ko wala na itong kontrol. Ah, pasensya na. Hindi pwede. Wag yan.
Oh, natapon ang bula sa mesa! Nako! Mag-ingat ulit kayo!
Oh, saya! Sobrang daming paputok!
Buhay pa ba ang lahat?
Umuulan ng Tingnan mo kung ano ang bakla.